Walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lang.
Leonem et draconem, tu discedas ab hac muliere, discedas ad ecclesia Dei.
Ang exorcism ay isang ritual ng simbahan na ginagamit para sa pagpapalayas ng demonyo.
We always hold exorcisms away from the public eh, kasi the devil is frustrated kasi inaatake na siya. So he's parang nananakot lang.
Exorcizo te, immundissime spiritus, omnis incursio adversarii, omne phantasma, omnis legio in nomine.
Ito ang unang dokumentadong kaso ng exorcism na isinagawa ng Office of Exorcism ng Simbahang Katoliko na ipinalabas sa telebisyon. Makikita sa video na si Father Josie Syquia, ilang mga pari, madre at mga asistant. Sila ang bumubuo ng grupo ng exorcists ng Archdiocese of Manila. Ang grupo rin ni na Father Syquia ang mismong kumuha nito habang isinasagawa nila ang eksorsismo. Sintanda na ng panahon ng prosesong ito ng pagpapalayas ng demonyo sa katawan ng sinaniban.
Ating mga ninuno, no, were practicing pagan rituals. No? So with the coming of the church, yung mga the Spaniards, they try to purify these practices. Doon marami na possess. No? And because of that, exorcism was used by the missionaries in order to expel yung mga demonyo na ngayon nagre-react dahil tinatanggal yung mga practices natin na yon. Yung ruling ng simbahan is that all bishops, lahat ng obispo are exorcists because of the fullness of the priesthood of the Lord. Eh? That means yung kabuuan ng pagpapari ay nasa kanila. Priests can exorcise, but they need a permission. They need a delegation from the bishop.
I became exorcist here in this parish with this assignment.
Katuwang ni Father Syquia si Father Cerudo, isa ring exorcist ng Diocese ng Cubao.
And the selection for the bishop was not even hard. Ganyan.
Ayon kay Father Cerudo, dumadaan sa isang proseso bago isagawa ang ritual ng eksorsismo.
Natuloy, baka next year. 10 days to watch, observe. Ang isa sa mga unang hinihingi namin ay magkaroon ng psychiatric evaluation yung tao para lang malaman namin na hindi ito sayad, hindi ito walang depresa sa utak. Na it is a spiritual malady. Okay? Ito isang problemang espiritual. Kung ano bang nag-trigger, okay? Ano man ang manifestations, ano ang mga palatandaan, mga nangyayari sa kanya. Kung siya man ay sinasapian, tinatanong kung anong natatandaan niya. Yeah. Ang objective nun ay para malaman yung parang bukas na pintuan na pinapasukan ng demonyo para sakali na ito ngayon ay gamitan ng ritual ng simbahan.
Bukod sa pari, madre at kanilang mga assistant, kabilang sa exorcism team ay isang doktor at isang abogado. Isa sa mga dahilan kung bakit nabuo ang exorcist team ay ang karanasan ng Simbahang Katoliko sa kaso ni Anneliese Michel ng Germany noong dekada 70, kung saan ibinase naman ang pelikulang The Exorcism of Emily Rose.
Tell me your six names!
We are the ones who dwell within.
Sa pelikula, ipinakita ang pagpapalit-palit ng boses ng anim na demonyong sumapi umano kay Emily Rose. Hango raw ito sa aktwal na pangyayari. At sa video na ito, nai-record umano ang totoong boses ng mga sumapi kay Anneliese Michel. Hango raw ito sa aktwal na pangyayari sa buhay ni Anneliese Michel. Ang eksorsismo na isinagawa kay Anneliese ay umabot sa 67 sesyon. Binawian ng buhay ang babae at humantong ito sa pagkakakulong ng kanyang mga magulang at ng dalawang pari na nagsagawa ng ritual. Napabayaan raw kasi ang estado ng kalusugan ni Anneliese. Ayon sa otopsiya, dehydration at malnutrition ang sanhi ng kanyang kamatayan. At naging debate kung sakit ba sa pag-iisip o isang tunay na pagsanib ang nangyari. Sinisiguro ng Archdiocese of Manila na hindi nasasapitin ng iba ang malagim na karanasan ni Anneliese Michel. Kaya naman maingat ang exorcism team sa bawat kasong hinahawakan nila. Pero kung para sa marami, sa pelikula lang nakikita ang ganitong pangyayari. Para sa mga exorcist, halos araw-araw nila itong kaharap.
Sa kuhang ito ng exorcist team, isang babae ang sinasaniban umano ng masamang espiritu.